Hello! Welcome na welcome kayo sa aking vlog. Analee Langi. So kung pupunta kayo dito sa Hong Kong at pupunta kayo dito sa Mongkok, so exit A2 or A1 at pwede rin sa B. So kailangan lang talaga paglabas nyo dito sa A1 or A2, nasa right side kayo banda. Ayan na. So right side. So, lalakad lang kayo. Ayan. So, tuloy-tuloy lang yung lakad sa right side. Oh, makikita nyo basta right side lang kayo maglalakad. Ayan. So, tuloy-tuloy. Kung nakita nyo doon sa may kanto, kita nyo dyan yung bridge. So ito, nandito na tayo sa kanto at nakikita nyo itong bridge na to. So aakyat lang tayo dyan sa lahat kung nasa B naman kayo, exit B. Basta laging tandaan nasa right side. Kung makita nyo naman ang tulay, so aakyat kaya talaga kayo sa tulay. So akyat tayo doon sa taas. Ayun. Ayan. Kung nakita nyo, nandito na tayo sa tulay. At kung pag Sunday kasi maraming tao dito. So, pag iba namang araw ay kukunti lang. Kung napapansin nyo, dito sa tulay, so doon yung MTR exit B. So, basta makita nyo lang ng tulay na ito, hanapin nyo lang kung paano umakyat. Basta nandito lang yung tulay na ganito. Yan, magkabilaan yan. Ayan, kasi ito, highway na yan dyan. Tinatawag na highway. So, tuloy-tuloy lang kayo dito sa tulay na to. At makikita nyo naman na meron siyang Mongkok S Station. Itong Mongkok S Station, pwede din kayo dyan dumaan kapag pumunta kayo dito sa Mongkok ng pamimilihan ng maraming mura. Ayan. So, maingay talaga, no? So, tuloy-tuloy lang kayo. Ayan, tuloy lang sa paglakad hanggang sa maabot ninyo yung Mongkok na palengke nga nandun lahat ng mura.
So, ayan. So, tuloy-tuloy lang tayo sa paglalakad hanggang sa maabot nga natin. So, kapag tayo naman dito banda, so kanan, right naman, left naman siya ang makikita natin. Katulad nito, so wala siya, may kanto-kanto. So, titingnan nyo na lang kung meron ba. Ayan, no? So, tuloy-tuloy-tuloy lang tayo. Dahil marami ng tao. Ayan, pag Sunday kasi talagang ganito. Ano, talaga super dami ng tao, mga OFW. Ayan, tuwing Sunday ay ganyan talaga. So, tuloy lang. Tuloy-tuloy lang ang paglalakad. At makikita ninyo ulit ang kabilang kanto na naman. So, wala rin. So, wala pa dyan. Hindi pa yan. At magkabilaan yan doon sa magkabilaan. So, ibig sabihin, wala pa. So, tuloy lang kayo sa paglalakad. Yun ay pangalawang kanto na. Tuloy lang lakad. Yan, tuloy-tuloy lang ang lakad. Ito na yung pangatlo. Kung mapapansin niyo na marami ng mga malalaking payong. Ayan. So, dito na yung Mongkok na sinasabing napakaraming mura. Kung napapansin nyo, hanggang doon yan. Ayan, no? Doon sa dulo at meron pa yung right and left kung saan yung mga paninda na mura-mura. So, pag dito kayo sa tulay, baba lang kayo. Ayun, yung daanan sa hagdan. So, pangatlong kanto-kanto yan. No? So, ganyan ang papunta dito na parang Divisoria sa Pilipinas at Baclaran. Ayan, guys. Ayan, from Mongkok. So, kung pwede naman kayo dito sa Mongkok East Station. Ayan, ipapakita ko rin sa inyo kung doon kayo dumadaan kasi itong tulay na to ay pwedeng Mongkok at Mongkok East at saka Mongkok West kasi dalawahan yan. Pero magkaiba. Yung Mongkok East ay Blue Station at ang Mongkok West ay Red Station. Yun. So, sa train.
At ito na tayo, nasa baba na tayo guys. Ayan, makita nyo. Apat, 100. Ayan, ang magandang tela. At ayan na nga guys, no? Yung mga suitcase dyan. At iba-iba pa, yung mga pasalubong. Ayan, marami dito. So, ikot-ikot lang kayo dito sa Mongkok. So, ayan yung mga souvenir. Marami yan, mga souvenir. Ayan. So, mura-mura lang yan dito sa Mongkok. Makikita. Ayan, mga damit dito. So, marami. Sale yan sila. 40, 50, 60. Depende sa klase. Ayan. Mga, kung iba rin sa gilid, iba rin yung sa gitna. Ayan, oh. So, kaya kung may mga ano kayo dito, gusto nyo mamimili dito ng pasalubong, punta na kayo dito sa Mongkok, sa Hong Kong. Tulad sa akin, pangbata ay dito ako pupunta sa pangbata. Kung ano lang aking makita dito na pwede kong ibibigay. At lahat ng makita nyo dito ay nandito, kaya ikot-ikot lang kayo. Yan, dahil ako ay tapos na, aakyat na ulit ako sa hagdan papunta sa bridge. Yan, mauubos yung budget natin dito. Yan, mauubos kaya kailangan na natin umakyat. At dito naman yung papunta ng Mongkok S. So, akyat tayo sa taas. Yan, pag dito na kayo sa taas, ayan, kung tapos na kayo doon sa paghahanap, basta balik lang kayo. At yung dinaanan nyo, kung galing kayo sa Mongkok S, Mongkok West, so balik kayo. So dito naman tayo, mula ako sa Mongkok West, ay diretso lang natin yung tulay. Ayan. So ito yung tulay, kung makita ninyo, yung pang-apat na kanto. Ayan, magkabilaan. Ayan. So, tuloy-tuloy lang natin ang paglalakad. Ayan, hanggang sa dulo. Ayun. Makikita tayong mall. So, ayan na guys. So, makita mo, Moko. Ayan, Moko. Moko. So, didiretso ka lang.
Ayan, no? Station. So, makita nyo yan, may station. Ayan, doon. So, pwede kayo doon kasi talagang paikot-ikot. Basta may mall, makita nyo lang yung mall. Kasi ito, dito, doon banda, ano din yun. Ikot din yun ng sa Mongkok kung saan tayo namimili. Andon. Ayan. So, yung mall na yan, yung kanto na yan, ayan, marami dyan, no? So, basta, pag dito kayo sa Mongkok, nag-ikot-ikot kayo na namimili. So, dito lang yan sa Mongkok ay ang Mongkok East Station. So, dito, diretso-diretso lang. Yan. Pasok lang kayo. At hindi naman kayo maliligaw dito dahil bawat ano, may nakalagay na arrow. Ayan, Royal Plaza Hotel, Mongkok A Station. Ayun. So, tuloy-tuloy lang, dediretso. Lakad. Kaya pag kayo ay nandito sa Hong Kong, hindi talaga kayo maliligaw. Kahit first timer pa kayo, dahil bawat puntahan yung gusto ay meron siyang arrow. Ayan, so tuloy-tuloy lang sa lakad. So dalawa po ang daanan, Mongkok East at saka Mongkok West. So depende na sa inyo kung saan kayo banda. Kasi magkaiba yung kulay ng kanyang train. Meron siyang linya ng blue at meron siyang linya ng red at S at saka West. Ayan, so akyat kayo sa taas. Ayan. Akyat, akyat lang sa taas. Pero tingnan nyo muna kasi magkaiba yon. Meron doon elevator na nasa pinakataas. Dito tayo sa pangalawa lang. Ayan. Ayan, pasok tayo dito sa gitna. Kasi yung sa kabila una, didiretso yun sa taas. At dito naman tayo dahil ang ating pupuntahan ay MTR. Kaya dito naman tayo. Ayan. Pasok lang sa loob. Pasok-pasok lang sa loob ng mall. Ito na yung Moko. Mall. Pasok lang. May escalator dito, diba? So, diretso lang kayo. Hindi na kayo maliligaw kasi may arrow naman siya kung saan papunta ng MTR.
Ito na nga, may escalator paakyat na naman, pangalawa. So, dito sa Mongkok East Station, exit D. Ayan na. So, mas madali kung saan kayo banda, mas madali talaga pag pinapalo nyo at hindi ka matatakot. Ayan. Exit D, no? Kung dito lang galing sa Mongkok East, so mag-exit D ka lang, tapos didiretso ka lang sa left side naman, ito sa mall. Ayun, isusundin mo lang may arrow naman kung saan. Ayun, paglabas mo doon, makikita mo naman yung kanyang sign. So, pwede kayong bumaba doon, pwede kayong tatawid, pero pwede rin kayong dumaan sa tulay. Pero pag sa tulay naman kayo, or kanan naman siya, right side naman yung sinasabi kong mga mura. Ayan, no? So, thank you, thank you for watching. Tayo po ay papasok na sa MTR. Ayan, nandito na ako sa loob ng MTR. So, yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, don't forget to subscribe and press the button para sa iba pang makuha. Bye-bye! Love you all! Bye!